Okay, magandang araw. Dito ako ngayon sa sementeryo ng Kiblagon, Malalag, Davao del Sur. Eh, kasi meron daw dito na mga kababalaghan, dami daw. So, pinuntahan ko. O ang inyong lingkod, oh. Otrebron Style. Ito. Ang sementeryo ng Kiblagon, Malalag, Davao del Sur, oh, del Sur. Pumasok tayo ngayon. Tara. Dito tayo dum- dumadaan. Itong kapaligiran, oh, manggahan. Oh. Oh, manggahan yan. Ito. Puno ng malaking ano, baliti yata. Ito. O, papasok na tayo. Ang inyong lingkod, si Otrebron Style. Pumasok ng sementeryo na daming kababalaghan. Ug dito pa lang, oh, di na ako makadaan. So mahirapan. Dito ako makadaan sa mga may mga nitso. Tabi-tabi po. Ito. Pasukin natin, oh. May mga daming mga ano dito. May nag ano na. Oh. Dito tayo sa sementeryo ng, ulit-ulitin ko lang kasi para maliwanag. Tabi po. Daan ako. Sorry, sorry. Dumaan ko sa mga puntod ninyo. May ano ako dito. May kakilala ako dito. Dito namin ilibing noon. Bata pa ako. Hinanap ko kung saan na. Pero hindi ko na makikita. Pinuntahan ko na ulit. Hindi, hindi ko na ano. Noon, dito lahat ang kapatid, ah, dito ang kapatid ko ininilibing, pero kinuha na namin, nandoon na sa bahay namin. Kinuha namin after fifteen years yata. Ug ito ang Kiblagon Cemetery, Malalag, Davao del Sur. Patuloy pa dito pero ang sikip-sikip na. Og may mga tao pa dito na nakikita ko. Oh. Dito ang dito banda ang libingan ng kakilala ko, yung matanda na ako ang katiwala niya noon sa paggawa ng tari ng manok.
Oh, dito ako, gibalikan ko siya dito pero wala na dito. Wala na oh. Kaya itong sementeryo na to, wala na ang nilibing dito sa sa sementeryo na ito. Pero ngayon, may makikita ko may mga bago pa man na nilibing dito. Siguro meron pa. Pwede pa siguro pero ipinahinto na nila. Oh, mga bakas ng ano, ah, gin, ano nila ang ano nila. Nitso. Pina ano yata tiles, oh. Dilita Tan Palir. Ah, born. Ah, dito living si Palir. In loving memory. Ito. So, gandang ano niya, ginawa ng kon. Pinaganda eh. So, bago pa, hindi pa natapos-tapos kasi mayroon pang ano, kulang ang tiles. Dito, pinaganda nila. El Saldi Ulid. Ito. O may mga ano dito, may ano, yung anay na mataas na. Oh. Dito ako sa ano ng sementeryo ng Kiblagon. Ulit na naman ha. Ulit-ulitin ko lang, wag kayong mag ano ha. Ito, mga puno ng mangga dito na. O siguro talagitnaan ako, pwede na tayong bumalik o kaya ikutin pa natin. Tara. Hanapin natin ang yung sabi nila na may nagbigti dito na dito nilibing. Mat- marami na ditong nagbigti dito nilibing, pero hindi ko na ano natandaan. Si hindi na lang natin anuhin pang ano sa mga kamag-anak. Kahihiyan, kahihiyan na yan. Dito lang tayo sa mga loob ng sementeryo mag ano, may aso pa dito. Ito. Aso. So dito lang. Corazon Pausal dito. O patuloy tayo.
May dumaan sa kalsada. Patuloy. May mga ano dito, oh. Kandila na tinitirik, hindi na tapos. Siguro bago lang. Hmm? So, walang sepulturero dito siguro, walang tao. May aso, may pusa. Itong pusa na.